So you haven't inspected yet. You lied to me.
We have conducted inspection, Your Honor.
You have conducted, you will still going to inspect. There's a big difference between two statements that you issued.
Yes.
So you have inspected.
Yes, Your Honor. But
Then my follow-up question to you, kung na-inspect mo na ilang foreign nationals working in this building from fifth to eleventh floor, ilan po?
I don't have the numbers, but we can submit, Your Honor.
You should have that. Dapat ready kayo rito. Hindi kayo pwedeng pumunta rito na hindi ready.
My apologies.
Alam niyo naman, itong pag-uusapan natin, closure ng POGO. You should have that information.
My apologies, Your Honor.
Pinapakita ko lamang po na nagtatrabaho po ang inyong senador. Kasi binoto niyo po ako sa Senado, ayoko naman po marinig na sayang ang boto ko sa iyo. Yung masarap pakinggan, mabasa yung salamat Senator Raffy Tulfo at uh, hindi na sayang ang boto namin. Yun lang po yun. Kasi may mga nagsabi, ba't mo pinapublicize yung mga ginagawa mo sa Senado? Of course I have to publicize. Of course I have to let you know. Of course, ang tinatawag niyan, eh ako po yung nagbibigay sa inyo ng report card. Yun lang po yun. Wala na. Uh, <laughs> walang sobra, walang kulang. I have to report to you.
Mariing hinikayat ni Senator Tulfo ang PAGCOR, DOLE at Bureau of Immigration na magsagawa ng full auditing at accounting ng nasa tinatayang dalawampu libo apat na raan at dalawampu't isang illegal foreign nationals na nagtrabaho sa mga ipinasarang POGO sa bansa. Ipinunto ni Senator Idol na kung hindi nila ito gagawin ay malaki ang posibilidad na makagawa pa ng mga krimen at iba pang ilegal na aktibidad sa Pilipinas ang mga ito. Kasabay nito, inatasan din ni Idol ang D S W D na tigilan na ang pagbibigay ng ayuda sa mga kasamang Pilipino na nahuhuli sa mga POGO raids dahil posibleng mga kasabwat ang mga ito at dapat ding makasuhan.
How many POGO workers, yung mga legal lang, meron sa Pilipinas ngayon? Foreign nationals, ilan po?
Opo, opo, ang foreign nationals po ay twenty-eight thousand four hundred twenty-one.
Ano pong klaseng auditing meron kayo o programa para ma-ensure na by the end of this year, yung pangako ninyo, pati I G L, tulad ng kautos ng Presidente, wala na sa kayong POGO, na yung mga workers dito na foreign nationals ay mapapalayas na ng bansa because hindi na natin sila kailangan?
Ang Bureau of Immigration po ay naglabas na ng announcement na kakansela na rin po nila ang lahat ng working visas nitong mga nasabing mga foreign workers na ito.
Dumadaan sa DOLE po yung mga POGO workers, right? Before they're being allowed to work sa POGO.
Yes, Your Honor.
So, ano pong klaseng accounting ang ginagawa ninyo kasama immigration para masiguro itong sinasabi nga ni Mister Tengcos na itong twenty-eight thousand Chinese ay hindi magti-T N T rito at gagawa ng kabalastugan at sila'y mapapalayas na?
Ginagawa po namin ay uh, through inspection, physical inspection, uh, Your Honor.
What kind of inspection? Example?
Pinupuntahan namin po yung establishment.
Pinuntahan niyo na po po yung Aseana, yung J X Tower? Did you visit that? I would assume you should have inspected this by now.
Yes, uh, this year, yes, Your Honor.
Kailan po yung this year?
Last uh, June po.
Ilan po yung na-monitor nyo, na bilang nyo po ng mga foreign national workers?
Uh, we have to check uh, how many.
So you haven't inspected yet. You lied to me.
We have conducted inspection, Your Honor.
You have conducted, you will still going to inspect. There's a big difference between two statements that you issued. So you have inspected.
Yes,
Then my follow-up question to you, kung na-inspect mo na ilang foreign nationals working in this building from fifth to eleventh floor, ilan po?
I don't have the numbers, but we can submit, Your Honor.
You should have that. Dapat ready kayo rito. Hindi kayo pwede pumunta rito na hindi ready. Alam niyo naman, itong pag-uusapan natin, closure ng POGO. You should have that information.
My apologies, Your Honor, but we will submit immediately.
Ang sa akin kasi yung accounting ho ba? Kasi kapag hindi po natin na-account yung whereabouts o yung mangyayari na itong mga foreign nationals na nag-work sa POGO, after na makancel na po yung mga lisensya nila, after na dumating ng deadline at kailangan nila lumayas, there will be a big possibility na they will get into illegal activities. Nandiyan na po yung drug dealing, kidnapping, robbery, et cetera. Kaya nga po gusto ko yung accounting nitong mga POGO workers. Na gusto ko by the end of this year, lahat sila, each and every one of them are fully accounted for and then napalayas na po. DOLE, ilan na pong alien employment permit ang na-cancel nyo so far? And we're talking about foreign nationals working for POGO.
Ang canceled na Alien Employment Permit in twenty twenty-three. Sa N C R po ay twenty-four thousand three hundred sixty-one. Sa Central Luzon ay five hundred thirteen. Sa Calabarzon area is two thousand one hundred twenty-one. At saka sa Region ten is sixty-seven.
Ano pong ginawa nyo dito after na makancel nyo po itong mga alien employment permit ng mga foreign nationals working for POGO?
Ang uh, ginawa po namin dito, eh, binigay namin ang uh, cancellation sa B I para magkaroon sila ng kung anong guidelines nila sa deportation or whatever.
Okay. Correct. Few months ago, meron po tayong nababalitaan na nare-raid mga POGO hub. Para bang pinagsasampal tayo sa muka left and right na itong mga Pilipino na nahuli sa POGO, pinakakawalan agad at binibigyan pa ng ayuda na ilan sa kanila, sigurado ko sa sigurado, ay mga opisyales ng POGO. Hindi naman makapagtayo ng POGO itong mga foreign nationals dito kung wala silang connect sa mga Pilipino. And yet, pagdating sa hulihan, agad-agad, itong mga Pilipino, sineset aside, binibigyan ng ayuda ng D S W D tig limang libo para makauwi na sa probinsya, pamasahe, et cetera. Dapat yung pinoprocess muna. Kasi kasabwat yun. Paring iba, inosente, naloko, nauto, na-scam. Pero most likely, doon sa mga nahuli daan-daan o libo-libo ng mga Pilipino, kasabwat yun. Dapat prinocess din yun at inimbestigahan muna at nakulong.
Senator Tulfo, kami po kasi nagtuturo lang kung ano yung mga nakikita naming mga wala na pong lisensya na nagpapatuloy pa ng gawain. Yun po ang naituturo lang namin.